Akala mo ba buong kahoy ito? Nope. Ang compressedwood na ito, gawa yan sa pinagsama-samang piraso ng kawayan. Parang group project, maraming ambag pero isa lang ang grade. Kapag napitas na ang mga kawayan, hindi agad sinisiksik. Niluluto muna sa steam para lumambot. Para bang spa treatment ng mga kawayan kasi kahit sila kailangan din ng self-care. Pagkatapos ng steam session, dumadaan na sila sa compression machine. Dito sinisiksik ang mga piraso hanggang maging parang isang buo, literal na pinipiga ang pagkakabonding. At ayan na nga, ang dating maliliit na piraso ng kawayan, naging isang matibay, makinis at mukhang sosyal na kahoy. Gagamitin na yan sa mga furniture, flooring o pangpakitang gilas sa mga bisita. Sabi ng compressedwood, "Dati akong basag-basag. Pero ngayon, solid na ako!" Kaya next time na makita mo to, tandaan mo na minsan ang pinakamatatag galing sa pinagtagpi-tagping luha. Este, kawayan pala!